So magandang hapon po. So makikita po ninyo yung gate po natin, baluktot po yung stem. So dahil po dito, meron po tayong mga ilang kasamahan na inopen po ito tapos binaluktot po yung stem para hindi po maisara. So sana po wag po nating tularan yung mga kasamahan po natin ganun para mas kung kailangan po natin ng tubig, mas madali po nating mareregulate yung mga gates po natin. At kung sobra naman po yung tubig po natin, mas madali po natin itong mababawasan at malipat po natin sa ibang nangangailangan. So sama-sama po nating ingatan po yung pagmamay-ari po ng N I A dahil ito pong mga ginagastos po ng N I A ay para din po sa ating mga magsasaka. So sama-sama po nating bantayan at ingatan po ang mga ito. Lyabe tubo, ipapaliwanag po ni Kuya Marpe kung bakit po lyabe tubo po yung gamit niya.
Nabilog na po ito sa palagiang paggamit po ng pagbubukas at pagsasara po. At di na po kaya ng magagamit po namin, kaya lyabe tubo na po yung ginagamit po namin. Kailangan na rin po sanang kung maaari po ay mapalitan.